Morning guys. Last day na natin dito sa Budapest. So, nag-check out, nag-check out na ako kanina sa hostel. Pero, ah, iniwan ko muna yung mga luggage ko dun sa, sa storage nila. Buti na lang free. Kasi most of the time, yung mga hostel may bayad eh. So, I just had my breakfast bago maghuling hirit sa pag-iikot dito sa Budapest. Eh, mamaya pa kasing alas diyes yung, ano, yung flight. So, from here papuntang airport, forty-five minutes via bus. So, I still have all afternoon, all day para mag-ikot-ikot. Ayoko magantay sa airport. <laughs> Anyway, di ko rin alam kung saan ako pupunta ngayon dito eh. Dahil ang lahat naman, lahat naman na ata napunta akong mga tourist spot. Except, gusto ko pumunta sa thermal bath. Kaya kasi wala akong, wala akong ano, wala akong shorts. Nakalimutan ko talaga. Yung pa man yung pinakasikat nila dito, yung thermal, thermal bath nila. Anyway, check natin kung saan tayo mapupunta mamaya. Guys, nakita ko lang tong simbahan na to habang naglalakad ako. Ano siya? Uh, Saint Francis of Assisi Parish Church, a Catholic church here. Uh, it is a Neo-Romanist building. Neo-Romanist church, I mean. And then, ang simbahan na to has an undercroft that was uh, built beneath this church in which Holy Masses were held from eighteen seventy. Galing, no? Meron din siyang catacomb sa ilalim. Alam niyo ba, sobrang lamig. Parang nasa loob ng freezer yung, yung kamay ko. Kaya, nagpapaaraw muna ako kasi sobrang lamig. Warm up, warm up muna, warm up bago <laughs> bago maglakad.
Pero ang ganda ng view mula dito. Pag nakikita mo yun. Gusto kong pumasok sa, sa, sa church na to. Kaya lang, mukhang close kasi siya eh. Nakaharang yung en-, may, may gate yung entrance. Saka chinek ko sa, sa Google, nakalagay doon closed. So mukhang hindi pwedeng pumasok. Pero ang ganda. Actually, ang dami ng churches dito eh. Ang sarap ng tinapay nila. Pero busog pa ako. Kaka-breakfast ko lang. Late na kasi ako nag-breakfast eh. Mag-eleven na ako ng umaga nag-breakfast. So ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng street na to. Ang ganda ng mga buildings nila. Kaya lang minsan ano, may, may naiiba. Alam mo yun, uh, ang ganda ng mga building. Tapos, minsan may, may maiiba. Ano siya, modern, <laughs> modern na building. Try kong pumunta ngayon sa city center. Check nyo to. Spring na kasi, kaya namumulaklak na yung mga, mga flowers. Ah, uh, nga pala, yung sinabi ko kanina. Punta ko ngayon ng city center. thirty minutes walk. Walk na lang tayo <laughs> para mabawasan ng calorie. Kaya ako, ayoko bumili ng ticket. Pwede akong bumili online kasi may apps naman ako. Di ba yung sasabi ko sa inyo, yung Budapest Go. Kaya kasi, tipid mo na. <laughs> Kasi ang pamasahe mamaya papuntang airport via bus is less than ten ata yun. Doon na lang ako bibili ng ticket. Nga, nga pala guys, ah, uh, I don't know kung nasabi ko na to before. Ah, uh, dito sa dito sa Hungary, hindi sila euro, hindi sila gumagamit ng euro. Ang pera nila dito is Hungarian forint. So, kapag, ano ba, nawawala tuloy ako. Pwede naman, kap, ano, pag bumisita kayo dito, eh, magpa money change na lang kayo. At ang advice ko, huwag kayong mag-withdraw ng pera sa mga, yung nakikita niyo mga A T M machine kung saan-saan, yung mga Euronet na A T M, kasi mababa yung palitan ng, ng pera doon.
Kung gusto niyo talaga mag-withdraw ng pera, hanap kayo ng bangko. Kasi mas fair yung palitan ng pera sa bangko kaysa doon sa mga A T M. Marami kasi mga A T M na nagkalat dito ng mga Euronet. Huwag niyong, <laughs> huwag kayo mag-withdraw doon. O ayaw niyo masayang yung pera niyo. Or kung meron naman kayong credit card, yun, tap nyo na lang. Tapos, uh, ang advice ko, ano, kunyari, katulad ko, euro yung ginagamit ko. So, hindi ko na siya, ay, hindi ko na siya convert to, hindi ko siya kina-convert kasi tinatanong doon sa, sa, doon sa pinagtatap mo kung i-convert na ba nila sa Hungarian foreign or same pa rin ang money value as euro. Yung ginagawa ko, uh, euro pa rin. Hindi ko alam kung tama yung ginawa ko ha, pero euro pa rin. <laughs> Hindi ko siya kino-convert into Hungarian foreign. Ayun. Yun lang naman. Uh, wala. Kapag maisip ako, may mga maisip ako. Saka kung, kung kaya niyo namang maglakad, lakad niyo na lang. Huwag na kayong sumakay-sakay ng, ng bus o kaya tram. Kasi ma maganda yung view eh habang naglalakad kayo. Kung ganitong, kung malamig ang panahon, okay naman. Kasi hindi ka talaga pagpapawisan kahit na maglalakad ka na maglalakad. Pero sabi kasi nila, pag summer dito mainit din. Dito na ata ako sa city center. Ang lakas ng sikat ng araw. Pero, nangangatog na ako sa lamig. <laughs> Hindi ko alam saan ako pupunta pero lakad-lakad lang. I'm still here. Gala. Gala ng gala. <laughs> Eh, anong oras na ba? Quarter to three na ng hapon. So, baka balik na ako sa hostel. Alam niyo ba, according sa tour guide namin ng isang araw, uh, yung language nila dito is considered nasa top five na pinakamahirap na language. Nasa pang fifth, fifth place sila. Ang hirap naman kasi talaga kahit basahin mo. Parang gibberish. Hey guys! Hey guys! Good morning! It's already, ano oras na ba? Alas kwatro na ng umaga. Actually, kanina pa akong alauna ng umaga dumating sa Dublin Airport. Kaya lang kasi, kaya lang kasi walang bus from airport. So, when I book bus, air coach, alas tres twenty pa yung first bus. So, nag-antay pa ako sa, sa airport ng first trip. Eh, pwede naman akong mag, mag taxi. Kaya lang, abutan ako ng fifty euros. fifty euros for a taxi. Kaya, okay na magantay ng tatlong oras. Tama ba? two, three. No, more than two hours. So, ayun. Nakakapagod. Back to reality. I hope nagustuhan, nagustuhan niyo yung trip natin from, from Rome to Pisa and to Budapest. Hope you subscribe and please click the thumbs up. Uh, next month we are going to another European countries. Not countries, country. We're gonna have another tour, so abangan nyo ako and follow me. Thank you. See you on our next adventure. Bye.